Kami ang makapangyarihang sambayanang Pilipino na humihingi ng tulong sa makapangyarihang Diyos upang bumuo ng isang makatarungan at makataong lipunan at magtatag ng isang pamahalaan na kakatawan sa aming mga mithiin at mga lundakiin. Magtataguyod ng kabutihan sa bawat isa, mangangalaga at magpapaunlad ng aming kamanahan at itiyak para sa aming sarili at ang kanang susunod na mga biyaya ng kalayaan at demokrasya sa ilalim ng pananaig ng batas at ng pamahalaang puspos ng katotohanan, katarungan, kalayaan, pag-ibig, pagkakapantay-pantay at kapayapaan ay naglalagda at naghahayag ng katikusyon. Ang tanong ko po mula ng H-World United Nations.
Tinatawag na H-World United Nations Military Philippine Government. Ito ang tinatawag na Yonfio Yosefio. Ang Philippine Island United Nations Far East Orient at saka yung United States of America Far East Orient. Ito ang H-World United Nations Military Philippine Government na mayroong tinatawag na agreement sa United States of America. May dalawang panig ng organization ng Public International Law means NATO, North Atlantic Treaty Organization, Defense Force. Ito sila ang tagapagtanggol sa bansang inapi at saka bansang nilunsad ng kaguluhan. At ang kasaysayan nito sa tinatawag na Southeast Asia Treaty Organization, Defense Force Treaty ng United States of America, na siya ang mga kawal ng Diyos na ito'y gumaganap ng permanenteng kapayapaan para ang mga komunistang partido sa ating bansa ay ito'y mawala. Sa pagnaig ng ibang partido na nagagawa uh, ng kasamaan sa ating bansa.
Unang-una, ito'y gumawa ng biak na bato sa Katipuneros sa panahon ni Aguinaldo at ito'y nakipag-usap sa Espanyol upang maganap ang kapayapaan. Ngunit ito hanggang ngayon ang kaguluhan ay nariyan na walang kapayapaan. Ngayon lumitaw ang tinatawag na Seven Spirit Representations of Gabriel, na sila ang paliwanag na katotohanan para sa kapayapaan sa Hayag Asya. At dumating ang panahon sa second edition na nagkaroon tayo ng Seven Summit World Volcanic Conference. Ang nagrepresenta na yung Seven Nation, Seven Signatory Power. Ito ang Seven Seven tinatawag. Nang dumating ito, ito ang nag-declare ngayon sa panahon ng Second World War ng Vietnam at saka Russia, na hindi na nila na ayos sa kaguluhan at patay na sa gutom, maraming patay at hindi na kaya suportahan ng United Nations. At dito, nagkaroon ng conference na, World Volcanic Conference sa Pilipinas, sa panahon na ni Ferdinand Marcos. Doon nagsisimula ang tinatawag na Each World United Nations Military Government, na itong humahawak sa malaking pondo sa panahon ng Bangkok, nasa Thailand, na dito ay deposito sa iba-ibang bansa na para isuporta sa Pilipinas. Tulad ng mga tinatawag na confidential uh, budget. Nagmamula yan dyan, yung pinag-awayan ngayon sa mga perang kinuha nila. Yan, katungkulan yan sa uh, siyento at hawak ito sa divine government. Walang nakakaalam na tao kasi naggulo sila, hindi rin siguro nila alam yan kung sinong may obligation yan. Task force tinatawag nila. Ngayon, ang panahon na ni Marcos, nag-function na ang tinatawag na Royal Garden Palace. Ang Royal Garden Palace na dineklara doon sa Malacanang, nagsisimula ito sa Sanctuary o Visayas Riverman. Ang sanctuary, tinatawag ito na siya ang tagapag uh, cover sa mga taong hindi mag-abuso, maayos ang operation sa mga sundalo. Bago pa mag-operation, mayroon tayong tinatawag na mga kingship at mayroon tayong mga yung mga representative na tulad ng mga uh, taong